May mga nag-send sa akin na gumamit nitong data na 'to, na gumamit ng data na 'to. Data 'to ng Philippine Statistics ano 'no, ng Philippine Statistics Authority. Teka. Ayan, ito. Okay, i-discuss ko lang din 'to ng very, very quick kasi this is very important eh. Itong administration na 'to is becoming more ano 'no, <laughs> more shameless by the day. Dahil, like for example, yung kay Attorney Harry Roque, yung sa asawa niya, 'di ba yung parang puta, wala na talagang ano, they do not want to ano, they do not want to exert any effort to ano 'no, to hide their kakupalan, <laughs> ganyan. Talagang garapalan na, sobrang garapalan na. Ngayon, itong Philippine Statistics Authority, naglabas siya ng poverty statistics. This is basically the official poverty statistics data that we have, okay? Kasi galing to sa Philippine Statistics Authority, ganyan. And of course, yung government data is a primary data, 'di ba? Primary source of data, ayan. So ito, makikita niyo po 'to pagka kinlik niyo yung nandito, nilagay ko yung link dito. Nasa page 13 siya. So if you want to check it out for yourself, you can just go there. Okay. Itong ano na 'to, itong data na 'to, itong table na 'to is the poverty incidence among families in highly urbanized cities. So lahat ng highly urbanized, pinagsama-sama nila, tas kinumpara nila yung performance, yung poverty incidence from 2018, 2021 to 2023. Ayan. Okay. So ngayon, ayan, okay. Ayan. Anong ginawa ng mga idiots na mga ano no, BBM Ensaymada vloggers? Anong ginawa nila? Ang ginawa nila, they took this table, okay? Kinat nila tong page na to, itong entire page na to, itong page 13 na to, sa official data, official poverty statistics ng PSA. They took this out without showing itong description ng table. Okay? Without showing itong description ng table na to. Anong problema dito sa table na to? Ito po yung problema sa table na to. Ayan.
While this table show poverty incidence among families in highly urbanized cities, if you're just going to look at the data, makikita nyo dito, si City of Davao, noong 2018, ang poverty incidence niya is 7.8. Okay? Ito ay bumaba ng almost 2 points noong 2021. So makita mo, 2018 to 2021, downward yung trend. Okay? And then for 2023, naging 21.7. Okay? 21.7. Ang laki niya na. Grabe yan sa laki ha. Yung increase na yan. Okay? 21.7. Now take a look at City of Bacolod. Ang sabi sa City of Bacolod, 2018, 4.7 ang poverty incidence nila. Tapos tumaas ito ng bahagya noong 2021 by 5.7. And then after ng 2021, 2023, nag-increase siya ng 10.6. Okay. Nag-increase siya ng 10.6. So, if you're going to look at this data, makikita natin na ano no na ano lang ang tawag dito, ang huge increase sa poverty incidence would be City of Davao and City of Bacolod, 'di ba? Kasi yung iba nag-increase naman eh, pero maliliit lang. Like for example, City of Cagayan de Oro, 11.6, 12.3. So, parang a little more than 1%, ganyan. Itong City of Zamboanga, 7.9, 11.5, ganyan. Ano pa ba yung mga nag-increase? Ayan. But mostly bumaba yung ibang mga ano no, bumaba yung ibang mga poverty incidence sa ibang city, ganyan. Okay. So anong problema? Actually, walang problema kung consistent yung information dito sa page na to. Walang problema kung consistent yung information. If the poverty incidence in Davao City is 21.7 in 2023, so be it. Walang problema doon. And that is kung consistent yung data. This is when it becomes very, very tricky. Kasi, if you're going to look at this description of the table, ayan. Basahin natin yung description ng table. In general, poverty incidence in highly urbanized cities are relatively lower compared to many of the provinces in the country. So, general rule daw, ang poverty incidence ng mga HUC ay mas mababa kumpara sa ibang mga probinsya sa bansa. Sabi niya, eh, yung HUCs within NCR, the following cities registered significant decline in their poverty incidence among family from the first semester of 2021 to 2023. So sabi niya, for example, sa Metro Manila nga daw, ang poverty incidence ay bumaba ng bonggang-bongga. Sa cities of Caloocan, Navotas, Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, Pasay, and Taguig. Ayan.
On the other hand, yung mga HUCs daw na nasa labas ng Metro Manila, okay? Yung City of Butuan daw ang pinaka-best performer kasi ang laki daw ng binaba ng kanilang poverty incidence. So good job daw sa City of Butuan kasi from 25.6% in the first semester of 2021, 16.9% na lang in 2023. So good job, Butuan, if that is true, if that is accurate, 'di ba? Di good job. Ayan. While the City of Bacolod is the only HUC that significantly increased. Now it becomes really problematic. 'Di ba? Now it becomes really problematic. Bakit niyo sinasabi sa description ninyo na ang pinakamataas na increase sa poverty incidence ay Bacolod lang? Pero dun sa table ninyo, nakalagay dun, 15 points ang in-increase ng Davao City when it comes to poverty incidence. 'Di ba? What is that all about? Ngayon, anong ginawa ng mga Ensaymada vloggers? Anong ginawa ng mga Ensaymada vloggers? Ang ginawa ng Ensaymada vloggers, itong description ng table, inomit nila. In-screenshot nila tong page na to, inomit nila yung description para hindi makita yung inconsistency dito sa page na to. So you're not going to question it because after all, this is an official poverty data of the government. Okay? They did not include that part. They just took the table. The PSA table. Kinuha lang nila tong PSA table na to. Tapos, ito yung pinakita nila. So, kapag table lang ang titingnan mo, ang eyesore lang dyan, Davao City. Diba? Pag yung table lang ang titingnan mo, Davao City ang palpak. Diba? O ngayon yung mga eengot-engot na vlogger dyan, "Uy, Davao City, ba't ang dami naman palang pobre dyan sa ano ninyo? Kineme, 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 kineme." Without analyzing the primary source of information. Okay? Like I said, ito yung problema eh. Kaya nga I made a post calling out the Philippine Statistics Authority because you are the primary source of poverty data.
Okay? You are the primary source of poverty data. So, ibig sabihin, meron pong mali dito sa data ninyo at dahil kayo ay primary source ng data, dapat nyo tong i-correct. Kasi kayo yung magiging basihan ng mga actions ng mga local government units eh. Yung mga data po ninyo ang magiging basihan ng crafting ng policies. Eh bakit ganito yung data ninyo, inconsistent? Sa description, Bacolod lang yung nag-clock in ng pinakamataas na poverty incidence, pero sa table ninyo, tinuturo ninyo Davao City. Diba? Sabi ni Tita Josephine, paano nangyari yon? Eh, 97% ng employment rate ng Davao City. Because I think meron talagang typo error dito, Tita Josephine. Tingin ko, may typo error talaga dito. At tingin ko, itong typo error na to, eh, Diyos ko po, ano ba to, sinadyang typo error? To make Davao look bad? Ano to? Magmamanipulate tayo ng information to make Davao look bad? Baka mamaya itong 21.7, baka 2.17 to eh. Baka 2.17 to. I think there is a typo error. Kasi, you cannot make mistakes sa description. Mas malaki yung chance na magkamali ka sa table kaysa magkamali ka sa description. Sa description mo, only Bacolod City shows significant increase in poverty incidence. Diba? Na-identify mo na eh na Bacolod yung only HUC na nag-increase ng poverty incidence eh. Diba? And I think kung yung 4.9 increase sa poverty incidence ay napansin ng Philippine Statistics Authority, I think you will not miss 15% increase. Diba? You're not going to miss 15% increase. So ngayon, itong data na to, itong table na to, kinrap ng mga tatanga-tangang ensaymada vloggers. O pagkatapos, dahil nga ginamit nila ang official poverty data statistics ng ano, official poverty statistics ng PSA, mukhang irrefutable, 'di ba? Well, ang maniniwala lang naman sa kanila, yung mga tatanga-tanga lang din. 'Di ba? So, sa totoo lang, naku, sabihan niyo mga kamag-anak ninyo, kaibigan ninyo, pag makikinig kayo sa ensaymada vloggers, ibig sabihin, kasi yung talino ninyo, hanggang dun lang sa mararating ng talino nila, Diyos me.
Sabi ni Jerica Arellano, the National Poverty Commission has identified the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao as the area with the highest poverty incidence in Mindanao. According to, so maybe hindi Davao City. Eh, ang tawag dito, may itong data ng Philippine Statistics Authority, meron kasi siya yung per region, meron siya nakahiwalay ito. Itong table na to is among highly urbanized cities. So kinumpara lahat ng mga highly urbanized cities sa buong Pilipinas at inobserve yung galaw ng poverty incidence doon for 2018, 2021, and 2023. Ganon. So they are really referring to Davao City here. Ayan. And kagaya ng sinasabi ko, wala akong problema kung totoo. Ah, nag-increase yung poverty incidence sa Davao, eh, walang problema kung totoo. Eh, kaso nga lang, sarili niyong report, sali-saliwa. Sarili niyong report, hindi kayo nagsasabi ng totoo. Ayan oh, sabi ninyo, sinulat niyo dito 15%, 15 points yung in-increase ng poverty incidence eh. Pagkatapos, ang sinulat niyo sa description, Bacolod lang ang may significant increase sa poverty incidence. Ba't hindi niyo minention yung Davao City? 'Di ba? Ba't hindi niyo minention yung Davao City? O di ibig sabihin, nagsisinungaling kayo. This is inconsistent. This specific data of Philippine Statistics Authority cannot hold water. 'Di ba? May mali dito sa page na to, sa table na to, at itama nyo. Diyos me. Itama nyo dahil ginagamit itong official poverty statistics na information na to ng mga bobong vlogger to astroturf against Davao City. Ganon. Let us be fair here. 'Di ba? Maging fair tayo dito. Huwag kayong sinungaling, mga putang ina nyo. Nakakabwisit eh. Nakakabwisit kasi parang nananadya. Sobrang nananadya. Tapos sasabihin ninyo, eh, mahal namin ang Davao. Ulol! 'Di ba? Sobrang ano, sobrang buwisit. Sabi ni Jim, nagtataka nga ako bakit 21.7 ng Davao, pero ang hinighlight, Bacolod lang daw, yung nag-increase yung poverty incidence. Yeah, kaya nga it is inconsistent. Yung aking camera ay Ano ba? Bakit ayaw? Ayan! Ayan. Ah, feeling ko alam ko na kung bakit ano, pagka gumaganon-ganon yung kamay ko, nare-refocus yung camera. So, hindi na ako maggaganon-ganon, ayan. Or ilalagay ko dito yung kamay ko pagka nagmomostra-mostra ako. Ayun, 'di ba? So, harap-harapan na panloloko. Sabi ko nga, the way to, paano natin natalo yung ano, dilaw politics nung panahon ni PRRD? Because we refuse to be bobo. 'Di ba? Pagka merong mga press release or whatever, kapagka merong mga deliberate na nagkakalat ng information, we check, we verify. Because we refuse to not process the information that we get. And sabi ko nga, ako, I am not claiming as ano, a political expert, a writer, or whatnot, ganyan, ganyan. No, just like most of you here, I am just a political observer, okay? I am just a political observer. And what I have is idea, 'di ba? Ang meron ako at ang sinishare ko ay idea. And in sharing ideas, it's very important that we process the information that we consume. Sa panahon po ngayon, mase-separate po natin ang mga content creator na may silbi at wala kung ang information na ibinibigay nila sa inyo ay verifiable, 'di ba? Or at least, 'di ba, yung reasonable, ganyan. At sinususog yung source ng information. Kasi yun yung important eh. Ngayon kasi ang bilis-bilis ng information eh. Ang default na attitude natin dapat lahat dito is i-process natin yung information na sinasalsal sa atin. 'Di ba? Let us ano no, let us dig deep deeper kung itong information na 'to, okay ba 'to or ano ba ang ano nito, ganyan, ganyan. Kaninong POV ba galing ito? Ano bang pinaglalaban nitong information na 'to? 'Di ba? Yun na po ang labanan ngayon because sobrang bilis ng pagpasok ng information, sobrang bilis ng pagpasok ng mga istorya. Kailangan talaga makasabay tayo by processing it well. Like, yun nga, yung nagsasalita, ano ba yung POV niya? Ano ba yung mga biases niya?
Ano ba yung source niya, 'di ba? And from there, we decide whether or not reasonable, believable, or acceptable yung information na ibibigay sa atin. Gano'n. Ayun. Ayan. Thank you, thank you, Healthy Lifestyle. Thank you, thank you. Grabe pati yan minamanipulate nila. Dati news lang, sabi ni Pixel Lee. And napaka-devious ano, grabe 'no? Diyos me. Ayoko ng pangalanan yung ensaymada vlogger kasi parang hindi naman worth na pasikatin siya. Basta alam natin, tatanga-tanga. Ayun. Oh, pagkatapos ngayon, magagalit kayo sa akin na ina-ad hom ko kayo. 'Di ba? Magpapakita kayo ng katangahan tapos pagka dinescribe ko yung action na pinakita ninyo, kayo magagalit. 'Di ba? Huwag kayong magpakita ng katangahan para hindi kayo nasasabihan ng tanga. Ayun. Hi, Prof! Mataas yung coefficient of variation and standard error nung estimate for Davao City. I think ire-revise pa yan kasi preliminary result pa lang. Sabi, to be fair, nakalagay naman na ano, na preliminary siya. Although it is a regular release po kasi ano, Prof Batu, ayun. It is a regular release. So, I think kasi ang nangyari kasi, Prof, ang nangyari kasi, eto Prof, ang nangyari po kasi, dun sa description, there is no mention of significant increase in poverty incidence ng Davao. There is no mention there. Ang minention lang na merong significant increase ng poverty incidence is Bacolod. They did not mention Davao. Pero sa table, lumalabas doon na merong 15% increase sa poverty incidence si Davao. So, ibig sabihin, yung preliminary data nila is inconsistent already, 'di ba? So, ayun, kasi kung kunwari kung 21.7, eh di 21.7 ganyan. If it is not accurate, they can correct it later on or not, ganyan, ganyan. Pero you mention it, that ayon sa preliminary data ninyo, Davao City clocks in a significant increase in poverty incidence. Eh, it wasn't mentioned eh. 'Di ba? <laughs> Yun yung nakakataka, Prof. Yun yung parang You're not telling the truth. Parang bakit ganon, 'di ba? If your data shows 21.7, you must recognize the 15% increase. Pero ang nangyari, hindi nyo naman na-recognize yun doon sa table description ninyo. You just recognize Bacolod. So, what is the course of action of PSA here? You correct your data. First, by telling us kung sino ba talaga yung mga HUC na merong higher increase in poverty incidence, 'di ba? Itama ninyo yung description ninyo or itama niyo yung table niyo. 'Di ba? Eh, kasi I can understand yung data eh, na parang kung kunwari yung sa table. Yung sa table na parang, kasi may standard variation yan eh, 'di ba, Prof? May standard deviation yung mga yan, ganyan. So kung kunwari magbabago-bago siya ng ano, ng parang oh, 5%, 2%, ganyan-ganyan from what they originally published, it is totally normal. What is not normal is that there is a significant 15-point increase on your table, but you fail to include it in your table description. Yun nga, kasi mas madaling maintindihan mo dun sa table eh, na magkakamali kasi may standard deviation yun eh. Pero sa description, hindi ka pwede magkamali dyan. <laughs> Kasi may editor kayo dapat, nagpo-proofread kayo dapat before you publish. Ayun. 'Di ba? Ayun. So, yun. So, sabi ni Prof, mataas yung coefficient of variation and standard error ng estimate for Davao. Ayun. Feeling ko talaga ano lang yan eh, typo error. Baka 2.17 tapos ang nangyari naging 21.7. Kasi otherwise, it would have been part of the description. Diba? You cannot miss a 15 points increase in poverty incidence. 4.9 nakita eh. 4.9 increase nakita, 15 point increase hindi nakita. 'Di ba? Labo. Ayun. Ayun. Sabi ni Sina, 97.1 of the workforce in Davao region is employed as of October 2023. This is an estimate 187,000 more Dabaweños employed. Ayun. Ito dito. Teka lang ah. Eh, ano?
Ano gawin?
Salita ka lang.
Ata.
Ah. Okay, thank you.
Okay. Ayun. 'Di ba? Sadya yan, style nila yan, tingnan mo yung sa 51B, binanggit lang tapos sinalo agad at ginawa ng issues na ensaymada. Mukhang yan talaga ang papel nila sa administration. I'm pretty sure yun nga yung ano kaya <laughs> parang naku, kailangan talaga mag-refuse tayo maging bobo dito sa mga 'to kasi bobobohin ka talaga nila ng bobobohin. Bobobohin ka nila ng bobobohin, Diyos ko.